Maayong buntag guys, kakauli ko lang galing sa O T. So kain tayo guys. Tinolang bangus ang aking sudan. Ay, sinigang pala yan guys, hindi pala tinola. Sinigang. Kunti lang ang kakainin ko kasi kasi pagkatapos ko kain, matutulog agad ako. Kaya may duty pa ako mamaya. May duty pa ako mamaya guys. Hmm. Nagluto si, si Princess. Ito. Sakto pag uli ko may pagkain. Ganyan talaga yan si Princess minsan. Pag nag-uli ako galing sa O T, may sinabaw na ano. Hmm. Nalala ko lang dati yung agri- agriculture namin na instructor, si Sir Evangelista. Ano, nagtatanim siya ng mga pichay guys. Tas pag nag-harvest guys, nagtitinda yung mga estudyante ng ganito. Agriculture teacher. Tapos, yung mga estudyante, kami, binibigyan kami. Binibigyan kami ng pichay, kamatis, pichay, mga okra, basta lahat ng mga tanim, pinapamigay niya sa mga estudyante tsaka teacher. Kaya, yung mama ko dati, tuwang-tuwa kasi may pang-ulam na kami. May dala din akong seedlings na ano, pichay. Pinatanim namin yan doon sa bakuran namin.
Tuwang-tuwa yung mama ko kay meron kaming may pang-ulam na nga kami ng pechay. Meron pa kaming tanim. Kasi bigay ni Sir Ibang dati. Agriculture teacher. Nang adobo lang namin ano ano. Walang sahog-sahog. Adobo lang. Masarap kasi fresh pa yung gulay.